Guni-guni T V.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Share ko lang po sa inyo ang nakakatakot kong kwento. Itago niyo lang po ako sa pangalang Aris, seventeen years old. Galing po ako noon sa aking tiyahin. Pagdating ko sa bahay namin ay nadatnan ko sa labas ng aming bahay ang apat kong kaibigan. Mamiyemiyesta raw sila sa kabilang baryo at kinabukasan na raw sila uuwi. Kung gusto ko raw sumama ay pagpapaalam nila ako sa kuya ko. Nung una ay ayaw kong payagan ng kuya ko. Baka kung saan-saan lang daw kami pumunta. Sinabi ng kaibigan kong si Jake na kamag-anak niya ang pupuntahan naming piyesta. Kaya pinayagan na rin ako ni kuya. Sampung taon ako noon nang namatay ang aming mga magulang. Tinamaan sila ng kidlat sa bukid. Apat po kami magkakapatid. Ang dalawang kapatid naming babae ay pareho ng may asawa. Kaya kami na lang ng kuya ko ang magkasama sa bahay. Kaya halos ayaw niya akong payagan. Nagdala ako ng dalawang pirasong damit at ilang personal kong gamit. Naligo na rin ako kahit na alas siyete na ng gabi at kahit na napakalamig ng tubig. Pagkatapos kong maligo ay agad na kaming umalis. Sumakay kami ng maliit na bus. Sinabi ng kaibigan ko na malapit lang ang piyestang pupuntahan namin. Excited na ako. Ang totoo niyan, gusto kong makakain ng masasarap na ulam. Sinabi kasi ni Jake na maraming maghanda ang kamag-anak niya. Pwede ka daw mag-uwi ng mga ulam. Sagana raw sa pagkain dito. Mga ilang sandali ang lumipas ay nakarating na kami sa tiyahin ni Jake. Napakaraming taong nagkakasiyahan at nag-iinuman. At halos na mga tao doon ay kakilala ni Jake.
Pinakain agad kami ng tiyahin ni Jake. Napakaraming pagkain ang nakalagay sa mesa. May lechon, kaldereta, kare-kare, may pritong manok at may mga isda. Malulula ka talaga sa dami ng pagkain. Lahat halos yata ng putahe na nakahain sa mesa ay inilagay ko sa plato ko. Bihira kasi ako makakain ng mga ganong pagkain. Pagkatapos namin kumain ay nagpahinga kami sandali ng mga kaibigan ko. Pagkatapos ay sinama kami ng isang kaibigan ni Jake na taga doon din sa lugar ng tiyahin niya. Sinabi nito na maraming niluto ang ate niya. Marami raw itong kakanin na ginawa. Bibigyan niya daw kami para may maiuwi kami. Pagdating namin sa ate ng kaibigan ni Jake, kumain uli kami kahit nabusog pa ako. Habang kumakain kami ng mga kaibigan ko, ay may isang pumasok na babae at isang lalaki. Siguro nasa singkwenta mahigit ang edad nila. May dala silang dalawang mangkok na ulam. Napatingin ako sa pagkain dala nila. Nilapag nila ito sa mesa at agad silang umalis. Tumayo ako para kumuha ng tubig sa mesa. Napatingin ako sa pagkain dala ng babae at lalaki kanina. Mukhang napakasarap ng mga ulam na dala nila. Ang laman ng isang mangkok ay kinilaw na karne at ang isang mangkok ay bopis ang laman nito. Kumuha ako ng bopis, mukha kasing masarap. Ngunit hindi ko nagustuhan ang lasa nito. Parang wala itong lasa, sobrang tabang. Kaya hindi ko naubos ang bopis na nilagay ko sa platong dala ko. Maya-maya lang, nakita ko ang ate ng kaibigan ni Jake, kinuha ang dalawang mangkok na ulam. Sinundan ko ng tingin kung saan niya ito dadalhin. Nakita kong nilagay niya ito sa plastic at pagkatapos ay itinapon niya sa basurahan. Kaya nagtaka ko ng gabi na yon kung bakit tinapon sa basurahan ang mga ulam.
Naisip ko na lang na wala kasing lasa ang mga ito kaya tinapon na lang. Hanggang sa nakauwi na kami sa atin ni Jake. Naramdaman ko na masama na ang aking pakiramdam. Nanlalamig ang buong katawan ko at para akong lalagnatin. Kaya ng gabi na yon ay pumasok na kami sa isang silid para magpahinga. Kinabukasan ay sobrang sama na ng pakiramdam ko. Nanginginig ang buo kong katawan at nilalagnat na ako ng araw na yon. At parang nahihilo rin ako. Maya-maya lang, nakaramdam na ako ng pag-iinit ng katawan at parang gustong-gusto kong uminom ng dugo. Hanggang sa wala na akong maalala. Kwinento na lang ng mga kaibigan ko kung anong nangyari sa akin. Kwinento nila na bigla ko daw dinakma si Jake at kinagat ko ang kanyang braso. Nawala ako sa aking sarili. Kaya hinawakan nila ako. Sobrang lakas ko daw. Hindi daw nila ako kayang hawakan dahil nagpupumiglas ako. Kaya naisipan nilang itali ako sa puno ng akasya at tumawag sila ng albularyo. Si Jake naman ay sinundo ang kuya ko. Nagulat si kuya dahil nakita niya na nakatali ako sa puno at ibang-iba raw ang itsura ko. Tumutulo daw ang aking laway at hindi ko raw siya makilala. Pagdating ng albularyo ay dinasalan niya agad ako ng Latin at hinawakan niya ang aking ulo. Palakas ng palakas ang dasal ng albularyo. At habang nagdadasal siya ay hinahampas niya ang aking tiyan ng buntot pagi. Paulit-ulit ito. Sigaw na ako ng sigaw. Maya-maya lang, sumuka ako ng itlog na itim. Kasing laki ito ng itlog ng pugo. Nawalan ako ng malay. Nagising ako nang nakahiga na sa papag. Nang nagkamalay ako, ay pinainom ako ng langis na dinasalan. Hinang-hina ako at halos hindi ako makakilos.
Sinabi ng albularyo na maswerte raw ako, naisuka ko agad ang itlog. Baka kung nagtagal pa ito ay mapipisa ito sa loob ng aking tiyan at ako ay magiging aswang habang buhay. Mga ilang sandali pa ang lumipas, ang itlog ay unti-unti itong napipisa. Kulay itim ito at ang mga mata nito ay pulang-pula. Nilagay ito ng albularyo sa isang garapon at dinasalan niya ito ng Latin. Nagulat na lang kami nang biglang naging abo sa loob ng garapon ang ibon at ang garapon ay ibinaon sa lupa. Nagpahinga lang po ako ng ilang oras at umuwi na kami ng mga kaibigan at kuya ko. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.